Jeric, sample mo naman kami nitong iyong tikron or tikoy na turon.
Totoo ba?
Oo nga.
Gagawin natin.
Nagluluto ka talaga?
Oh, la, madalas.
Kapampangan yan.
Ay,
Ito ang
Magaling
magaling.
ano,
magluto
Ay, pareho
Oh.
yan.
pala kami.
ito ang soft side ng mga
Correct, Mars.
Nanong biyasa mong lut...
ano.
Ano ba yung luto sa...
Ah.
Ito ang mga soft side ng mga action star
Meron ba?
<laughs>
dito.
Oo, nag o
Ayan.
Oh, in fairness sa kanila.
parang gardo lang.
Yan.
Super luto.
Oo.
Ayan, oo.
Yo.
I-prepare, oops.
Gaano kadalas ka nakakapagluto?
Usually, pag uh, gabi, pag wala akong, not unless busy ako,
Oo.
Mm-mm.
Anong iyong mga specialty?
sisig master ko yan.
Wow,
Oh, ay, pa kapampangan na
Yan.
pangan nga.
Kaya lang, may
kapampangan.
Grabe.
nagluto na raw ng sisig dito eh.
Meron eh.
Diba?
Oo.
O so, nilagay mo na sa flour yung tikoy.
Yan. Lagay natin sa, tapos sa egg, sa sugar.
Tapos sa egg. Tapos sa sugar.
Ang sarap.
Ay, grabe.
Huwag masyado sa sugar kasi matamis na yung tikoy eh.
Oo nga, actually.
Actually,
Na.
Ngayon, habang uh, binabalot natin yan, kailangan mainit na yung,
Nakabukas ba?
pan.
Mantika.
yung pan.
Oh.
Yun. Habang tinutunaw ko to,
Uy, butter.
Kasi maliit.
yan. Habang tinutunaw ko siya, gusto ko lang batiin ng happy viewing yung favorite tita ko, yung pinakamamahal kong tita, Tita Peli Sawit.
Uy!
Happy viewing.
Ah, wow!
Tita Feli, kamusta?
Ay, Tita Feli! Siya ba nagturo sa'yo magluto?
Yung iba.
Yung iba?
Tapos, talag pwede na yan.
Ah, ipa-fry natin sa
Para kasabay na niya natutunaw yan.
Okay.
butter. Ang sarap!
Grabe!
Wow!
Madali lang naman to.
Ako, favorite ko yung tikoy, Mars. Excited ako pag Chinese New Year dahil sa tikoy.
Totoo? Ah.
Tapos ang gagawin ko pa dyan, isa-slice ko siya, yung maliliit bite size.
Yung mas manipis.
Okay.
Uy, oo.
Oo, para tsk, ganun ka na lang ng ganun.
Yung mas manipis.
Good idea, Mars. Kasi ang hirap
Munch ka lang ng munch.
Oo, eh,
ganunin-ganunin pagluto na eh.
<laughs>
diba?
Uh, hindi naman masyadong matagal uh, niluluto yan.
Ang bango.
Ang secret niyan, low, low lang.
Alo lang.
Low fire lang.
Right. Kasi malu mal ano yung butter, masunog.
So, pwede natin labas yung finished product, ano?
Pero like yung the usual turon, di ba?
Oh, ito.
Like parang ano, init talaga.
So, ito ang finished product niyan, ano?
Oo.
After maluto.
Kailangan super init.
So, oh, eto
Ito na siya, Mars,
Pero
naman direct.
after maluto.
ito, first level, ay first stage pa lang.
Ito ang finished product niyan, eh. Yan.
So first stage pa lang siya.
Tikoy pa lang ito.
Tikoy pa lang to.
Butter and sugar.
So, yan, ito lang yan. Kunin mo siya. Papalaman mo tong cheese.
No cheese.
Oh my gosh.
Wow!
Yan. Para may extra flavor.
Abe, makasalanan pala yung turon na yan.
Oh.
So guys, hindi nyo alam kung bakit tinanong ko kung doktor si Jeric Raval?
Hindi ko talaga alam.
Hindi nyo
Oh, are you
Explain mo na.
masakyan? Hindi nyo masakyan?
kidding me? Ah, okay. De, may, merong show sa ibang channel, tas tropang trupo, yung mga ibang guys natin, nandoon dati, di ba?
Joke yan eh.
Oo, oo.
Tas meron silang contest, kunwari, na parang brain teaser, di ba? At sabi, o sino ang ating pambansang bayani? Clue, ang initials niya, J R. Eh, Jeric Raval?
Yan.
Ah!
Ah!
Kami, hindi, doktor siya.
Tapos, hindi, doktor siya.
Eh, Doctor Jeric Raval?
Ah, okay.
<laughs> Hindi, mat matanda na.
Kaya nauso yun.
De, Jeric Raval Senior? Basta, basta puro Jeric Raval.
Nasa po Jeric Raval. Ah, nag-gets ko na.
Yun yun.
Battle of the Brainless.
Brainless.
I think that was nineteen ninety-four.
Oh, natatandaan yung I
Naalala pa.
Yan.
Ay, shoot, shoot.
Tapos, ilulubog na natin yan.
Okay.
Oh, parang pwede na to.
Sarap.
Ha?
Sa'yo, sino sa'yo, Gardo?
Na naging
Leading lady.
Yan.
girlfriend?
Leading lady ako.
Sino ba? Ay, alam ko!
Nandiyan yung Diyos ni Gardo.
Mahiyain ako eh. Ah, gusto kong batiin si Ivy, partner ko.
Ay, si Ate Ivy.
Yee!
Happy eighth year anniversary.
Ang taray, eight years!
Still going strong. Thanks for taking care of me and loving me.
Yee!
Yeah!
Kahit alam mong babaero ako, tanggap mo ako.
O, mabalik tayo sa tanong. Huh?
Totoo ba yon?
Umaamin ka.
Babaero? Babaero?
Hanggang ngayon?
Oo, hindi naman ako sinunga- hindi naman ako
Umuoo siya!
Hanggang ngayon?
sinungaling.
Dati.
Nakakaloka ka, <laughs> Kuya Gardo, di kita kinikerry.
Bagong buhay na to si Gardo. Ang bait nga ni Ivy. Ivy, para sa'yo.
Oo.
Cheers!
<laughs>
Cheers! <laughs> Usapan lasing na to.
So, ito,
Oo naman.
<laughs> Malala na to.
pwede na to.
Wow! Ayun na!
Ah, tingin.
Ito na yung finished product natin.
Wow, sarap.
Wow! Teka.
Pwede natin slice, Mars?
Oo, sa gitna. Ano, dahil super.